Good luck. You got this. Relax po, Tita. Sa mga probinsyang walang basurero, saan kaya dinadala o itinatapon ang mga basura? Go.
Sa ilog.
Magbigay ng gulay na malutong o crunchy.
Carrots.
Parte ng katawan na laging pagod.
Likod.
Karaniwang ibinabagsak ng taong nagdadabog.
Tsinelas.
Paano mo i-describe ang kwek-kwek?
Siyempre masarap.
Tara po, tignan natin kung ilang points na nakuha ninyo. Okay, so ang unang tanong, sa mga probinsyang walang basurero, saan kaya dinadala o tinatapon ng basura? Sabi niyo sa ilog. Ang sabi ng survey? Meron. Meron, meron. Magbigay ng gulay na malutong o crunchy. Sabi niya, carrots. Ang sabi ng survey? Yo! Ah! <laughs> Parte ng katawan na laging pagod. Sabi niyo yung likod. Ang sabi ng survey. Nice. Okay naman, okay naman.
Sige.
Karaniwang binabagsak ng taong nagdadabog. Ang sabi niyo, tsinelas. Ang sabi ng survey, ay, wala, wala. Paano mo i-describe ang kwek-kwek? Ang sabi niyo, masarap. Siyempre. Ang sabi ng survey, nice one.
No.
61 points. Very good start. Good start po. Good start.
Thank you na. Thank you.
Welcome back, Mutya. Hi, Mutya.
Good, good.
How are you? Okay naman sa backstage? So, eto na. Si Tita Perla, 61 na nakuha niya. Ibig sabihin na 139 to go. Kayang-kaya mo yan.
Kaya yan, kaya yan, kaya yan.
Right? So at this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Tita Perla. Give me 25 seconds on the clock. Eto na. Yan.
Okay.
Sa mga probinsyang walang basurero, saan kaya dinadala o tinatapon ang mga basura?
Binabaon sa lupa.
Magbigay ng gulay na malutong o crunchy.
Pipino.
Parte ng katawan mo na laging pagod.
Paa.
Karaniwang ibinabagsak ng taong nagdadabog.
Pintuan.
Paano mo i-describe ang kwek-kwek?
Masabaw.
Let's go, Mutya. Paano mo i-describe ang kwek-kwek? Sabi mo'y masabaw, lalo na pag may suka. Di ba?
Yes, may sauce.
May sauce.
Yes.
Nandyan ba ang masabaw? Wala.
Wala.
Ang top answer ay kulay orange. Kulay orange ang kwek-kwek.
Oh, okay.
Okay. Sa mga probinsyang walang basura, saan kaya dinadala o tinatapon ng basura? Sabi mo'y ibinabaon sa lupa. Ang sabi ng survey, top answer!
Yes. Please. Konti na lang.
Magbigay ng gulay na malutong o crunchy, sabi mo'y pipino. Ang sabi ng survey, nice one. Top answer ay carrots. Nakuha niyo po. Parte ng katawan na laging pagod. Ang sabi mo, paa. Ang sabi ng survey, Ang top answer ay kamay. Pero malapit na yan.
Oh.
Baka second yan.
Oo nga.
And finally, karaniwang binabagsak ng tao nagdadabog, sabi mo'y pinto. Ang sabi ng survey? Oh!
Oh, sayang.
Top answer siya. Pero kinapos. Dahil sa kwek-kwek.
Oo nga.
But anyway, congratulations.
Oo nga, sayang. Yeah, thank you.
Congratulations. Team Perla, mag-uwi pa rin kayo ng 100,000 pesos.